Okay. Okay guys, ayan. Ito guys. Sa mga hindi nakakaalam guys, etong ganitong ano guys ha, pasok ko rito sa bike lane. Etong ganitong sign guys, ayan ganyan. Alam niyo yung may arrow na yan guys. Ayan yung may arrow to. Ayan yung may arrow na dalawang arrow guys. Alam niyo ba guys na mga di nakakaalam, ayan guys, bike lane yan guys. Pero pwede pumasok dyan guys yung motor. Alam niyo ba kung bakit guys? Kasi ang ibig sabihin ng dalawang araw na yan guys, sharrow lane yan guys, na pwede o parang pinaikling sharrow lane, paikling ano, share the road, share the road. Ayun ang ibig sabihin niyan guys, na pwede, kaya pwede pumasok dyan yung mga motor guys. Yan, hindi tayo huhulihin kung pag pumasok ka sa ganito ano, bike lane. Okay, yan guys, yung mga nakikita nyo yan, ayan ganyan. Yan, sharrow lane to guys. Ayan. Ayan, may green na yan, sharrow lane yan, kaya pwede tayo dyan guys. Pagbigay pa rin tayo ng ano, ng daan para sa kanila. Hindi natin pwede na kesyo pwede ang motor dito na pinapayagan na allowed tayo dumaan. Binigyan lang tayo ng pribilehiyo, tama ba kung gano'n? Yan, kaya yan, kaya kapag may nadaan na bike, syempre magbigay daan pa tayo, magdaan-daan tayo. Kasi talaga nilaan yan para sa kanila. Inano lang yan guys para kahit paano pwede tayo kung sakali traffic ganyan, pwede tayong dumaan diyan kasi bibihira naman na gamitin na o puno ng ano yan, ng nadaan ng bike, kaya parang napagdesisyonan nila na gawing sharrow lane. Yan guys ha. Sa mga hindi nakakaalam ha. Etong bike lane na to guys, dito to sa may McKinley. Kaya alam sa mga di nakaalam, ayan, pwede na kayong dumaan dyan guys. Kasi sharrow lane yan. Basta may makita kayong dalawang guhit sa ibabaw ng logo ng bike, yung para pinaka-drawing ng bike sa kalsada guys, pwede yan. Kasi yan ang tinatawag na sharrow lane. Yan, pwede tayo dyan. Pero syempre dapat guys, responsable pa rin tayo sa paggamit ng bike lane. Diba? Yan. Ayun lang guys, sana napanood nyo to. Sa mga hindi nakakaalam, sana ngayon may natutunan kayo. Ayan lang guys. Peace tayo. Peace. Bye.